Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ating tatalakayin ang kasaysayan ng pag-unlad ng wikang Filipino mula sa panahon ng katutubo, panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, panahon ng Hapon, hanggang sa panahon ng kasarinlan at sa kasalukuyan. Narito ang timeline na aking nabuo, na naglalaman ng mga pangunahing panahon: panahon ng katutubo, panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, panahon ng Hapon, at ang kasalukuyan. Bago pa man dumating ang mga mananakop, ginagamit ng mga katutubo ang alibata o baybayin sa pagsusulat. Ito ay may 17 titik, kabilaang tatlong patinig at 14 na katinig. Ginagamit ito sa paglalahad ng mga alamat, kwento at mga ritwal na mahalaga sa kanilang kultura. Sa sistema ng alibata, wala ang mga titik F, J, V at Z, kaya ang mga tunog na ito ay binibigkas ng may lokal na pag-angkop. Nang dumating ang mga Kastila, pinalitan nila ang alibata ng alpabetong Romano na may 29 na titik. Isa sa mga pangunahing layunin nito ay ang pagpapalaganap ng Kristyanismo sa pamamagitan ng mga aklat tulad ng Doctrina Christiana, ang unang aklat na nalimbag sa Pilipinas noong 1593. Sinundan ito ng Nuestra Señora del Rosario noong 1602 na naglalaman ng mga dasal at aral na pananampalatayang Katoliko. Dahil sa pananakop, marami rin tayong mga salitang Kastila na isinama sa ating wika. Sa panahon ng mga Amerikano, ipinakilala ang Ingles bilang pangunahing wika ng pagtuturo sa mga paaralan sa pamamagitan ng Philippine Commissions Act No. 74 noong 1901. Sa ganitong sistema, naging pamilyar ang mga Pilipino sa wikang Ingles at nagsimulang magsulat sa Ingles ang mga lokal na manunulat. Ngunit, sa kabila nito, nanatiling matatag ang paggamit ng Tagalog na nagsisilbing wika ng mga kilusang makabayan. Nang sakupin ng mga Hapon ang Pilipinas, sinubukan nilang limitahan ang paggamit ng Ingles at palakasin ang Tagalog sa sistema ng edukasyon. Sa panahong ito, itinuturo ang mga elemento ng wika tulad ng diptonggo at umusbong ang gintong panahon ng panitikang Tagalog. Dito nakilala ang mga anyo ng tula tulad ng haiku at tanaga na nagpapakita ng impluwensya ng kulturang Hapon. Noong 1937, itinakda ni Pangulong Quezon na ang Tagalog ang magiging batayan ng wikang pambansa na tinatawag na Pilipino sa Saligang Batas ng 1973.
Nang maisabatas ang Saligang Batas ng 1987, pinalitan ito ng Filipino na mas bukas sa pagsasama ng mga salitang mula sa iba't ibang wika ng bansa. Sa kasalukuyan, ang Filipino ay patuloy na nagbabago, tinatanggap ang mga modernong termino at umuunlad kasabay ng teknolohiya at globalisasyon. Kabuuan, ang kasaysayan ng wikang Filipino ay sumasalamin sa ating makulay na kasaysayan bilang isang bayan. Patuloy na binubuo at pinagyayaman ang ating wika upang manatili itong buhay at umangkop sa mga pagbabago ng panahon. Tungkulin natin na ipagmalaki at pagyamanin ito para sa kasalukuyan at hinaharap upang manatili ang ating pagkakakilanlan. At dito nagtatapos ang aking presentasyon. Maraming salamat.